When Jah brought all the captives back to Zion.
Right. Hey guys, shalom guys. Good morning. Papunta kami ngayon sa ano, sa maisan, mag-harvest ng mais. Sama ko Tito Nathan.
Ah.
Si Ben, Steven.
Let's go.
Harvest mais. Si Shama.
Lubi di sir, oh.
Pasok.
Lubi. Ah, gwapo itanom dayo, oh. Hmm?
Alright.
Yes, sir.
Hmm?
Dito mo ano.
Dire no?
Ang ano na. Ito ang ito naman sa mais o mani.
Ah, ito yung mani.
Harvestan oh. Yan munggo.
Ah, nung naharbisan.
Oh, mungguhan.
Mungguhan doon banda.
Oh. Ya pwede na to kuan sir. Eh.
Pwede eh.
Pakita na tong na ito, kuan dito munggo. So ito na harvest mo, ito na munggo. Ito na may munggo dito na.
Hmm. Pero karon nagtanong pa no?
Himay. Dili na harvest nun dito.
Ano yung harvest nun?
Nya pilis kato para to sa akong balde oh.
Oh, okay.
Ito nya human. Oh, ito na po oh. Ang harvest. Oh. Kita ang munggo. Kini luy ani diri.
Hmm. Dire.
Oh. Diri luy ani. Oh, luy ani.
Ah, gitanuman na dahil di.
Oh, may luy ani.
Iya no, induta sa lubi oh.
Pero pwede niya siya kuan ng kuan. Kanina lang.
Grabe oh, lubi oh.
Kanina lang. Oh. Kana.
Eh. Guys.
Ito butang sa kuan lato ng kuan yung tubig.
Ah.
Ito na po ang dating masukal.
Harvest.
May dalaman. Ngayon, harvestin na ang mais.
Harvest na. Ayan guys.
Salamat sa Panginoon na kahit masukal noon, ay binigyan ka ng bunga
Amen.
para may mga kain sa bayan.
Ito si Captain Tito, ang tagapagmana ng ano, hasinda ng bayan.
<laughs> Sa Panginoon. <laughs> Hallelujah.
Mga ano, produkto.
Dito na sunod no.
Oo, pwede. Pwede pa rin, tapaw ko lang sir, dire buo.
Alright.
Para di maglisod.
Start na kami ngayon, harvest.
Mano-mano lang ang harvest.
Ano?
Ha?
Wala na pa.
Harvest.
Atin ang iligpit ang mga mm, ato nang iligpit ang mga pagpapala ng Panginoon.
Ay, ibutang pa na. Tuloy. Video, video, videohan sa tamog pipila.
Ah.
Okay, tuloy lang, tuloy. Dokumentary ni siya. Ito. Munay idol na ko. Panginoon. Idol na ko gikan sa kwan. Bukid sa Sion. Kugihan mang harvest. Guys, guys. Ganda na pag-ani.
Tama na.
Alright. Sarap mag-harvest na ano guys. Mais sa bundok. Yung tunay na pagkain.
Yung mais na masarap sa igiling pangbigas. Tsaka konsumo sa bundok. Yung tawag nilang lutong binatog.
Ay, mainit.
Ayan guys. Ayan, marami na guys. Ayan. Grabe oh. Napila na ni kakuan bin.
Iwan ko.
Sako. Daghan binatog. Daghan tag binatog ani nga kuan, maluto. Bino bin.
Oh, marami na.
Marami nang binatog nga maluto. Tapos na rin, patapos na rin. Malapit na matapos. Grabe. Basta-basta, pahuway gulo. Yellow corn kayo. <laughs> Kapoy si Binoy. Alright. Roll. Yaba.
Mabuhay!
<laughs>
Pilipinas!
Uy.
Buhay ko na ron, oh. Grabe, naghana.
Pagpapala, hindi, mag, hindi mabilang.
Marami nang binatog. Marami nang panglutong binatog. Alright.
Mabuhay ang bayan ng Diyos. Okay, narito na ang mga pagpapala.
Alright. Yeah. Ayos.
Salamat sa Diyos sa kanyang kabutihan.
Amen. Ah. Hangin eh.
Zion, oh Zion, natagpuan kaharian ng puso ko, ng buhay ko, ng puso ko. Mapalad ka, oh Zion.